Good morning sa inyong lahat mga viewers. Uh, welcome back to my channel, CERDON Vlog T V.
Welcome to my channel, CERDON Vlog T V. Bago ang lahat ng yan, mag-intro muna tayo.
At bago ang lahat ng yan, binabati ko nga pala si Eileen Oranza ng Puting Tulay. At binabati ko nga pala si Desiree Mangubat ng Talisay, Batangas. At shoutout nga pala din kay Arvin Tabora ng Puting Tulay, Arvin Nunez, at Ninyo Lawig, at sa lahat dyan ng mga white boys. Napakasisipag ninyo, pinabilib ninyo ako. At bago ako pumasok sa trabaho, kakain muna ako ng sinangag. At tara, samahan niyo ako sa pagkain. Dahil hindi pa ako nakapaghugas ng kutsara, ito muna ang ginamit kong kutsara. Ayan. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel, CERDON Vlog T V, para lagi kayong updated sa mga bago kong i-upload na mga video. Ito ang bago nating upload na video at panoorin ninyo. At Merry Christmas sa inyong lahat ng mga viewers na mga lagi nag-aabang ng aking YouTube channel. At shoutout nga pala sa iyo, Christia Cerdon at Lynn Reblando ng Hong Kong at Rowena Kylie ng Singapore. Shout out. At shoutout nga pala kay Boss Manny Mabini. At shoutout din dyan sa logistic dyan sa taas kina Boss Sherwin Lorenzo, sa inyong mag-asawa, shoutout. At shoutout kay Madam Alpa at kay Clyde at sa lahat dyan ng mga nag-opisina dyan sa logistic dyan sa taas.
Harap. At shoutout sa iyo, Gimbo Mix Vlog.
Maraming salamat sa mga nagsusuporta ng aking YouTube channel. At hanggang dito lang ang aking video. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you for watching.